Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na, dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, Bawal Ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, Bawal Ito!
Sa panahon ngayon, marami na ang abusado. Kailangang alam mo kung paano ipagtanggol ang sarili mo. Dapat tama at alam mo ang iyong mga karapatan. Huwag hayaan ang may sala, panagutin sa batas. Angelo Baiño at your service. Alamin ang mga bawal at kaakibat na kaparusahan. Samahan niyo ako sa kalahating oras na talakayan para malaman ang mga maling gawain at parusang pwede niyong kaharapin. Ito ang NBI. Nako, bawal ito. Ang mga dapat abangan sa NBI, nako, bawal ito. Mga naninigarilyo sa pampublikong lugar, lagot sa batas. Motorcycle rider na hindi nagsusot ng helmet, pwedeng maparusahan. 3 buwan hinold ng employer mo ang sweldo mo, pwede ba silang managot sa batas? Alamin mamaya. Mga nambabastos o catcalling, posibleng makulong at magmulta. Masungit na empleyado ng gobyerno, maaring matanggal sa serbisyo. Ang lahat ng yan sa NBI, nako, bawal ito. Alam natin ang paninigarilyo ay masama sa kalusugan, lalo na sa mga makakalanghap ng usok mula sa sigarilyo o yung mga tinatawag natin na second-hand smoker. Kaya naman mahigpit na ipinagbabawal ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar, gaya ng sa eskwelahan, ospital, terminal o sa mga kainan. Ano ang pwedeng kaharaping parusa ng mga lalabag? Panoorin ang video na ito. Paninigarilyo sa pampublikong lugar? Nako! Bawal ito! Kahit saan ka magpunta, may naninigarilyo kang makikita. Kaya ingat-ingat dahil baka maging second-hand smoker ka pa. Noong taong 2017, nilagda ni former President Duterte ang Executive Order 26 o ang pagbabawal sa paninigarilyo sa mga pampublikong lugar. Halimbawa nito ay sa loob at labas ng mga ospital, eskwelahan, terminal o sa mga kainan. Ang parusa sa paglabag sa Executive Order 26 ay iaayon sa Section 32 ng Republic Act 9211 o ang Tobacco Regulation Act of 2003. Ang nagkasala ay pagmumultahin ng mula 500 hanggang 10,000 piso Maaari ring bawiin ang permit at license sa mga nag-ooperate ng business. Ipinagbabawal din ang pagbebenta, pagbibigay at pagbili ng sigarilyo sa mga menor de edad. Magmumulta ng hindi bababa sa 5,000 piso at maaring makulong ng hindi hihigit sa 30 araw ang sinumang lalabag. Hindi madaling ihinto ang nakasanayang bisyo, pero siguro oras na para humanap ng ibang mapaglilibangan. Maging disiplinado para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!" Malamang maraming naninigarilyo ngayon ang naubo o nasamid dahil sa batas at sa parusang narinig. Alam nyo bang mahigpit na ipinagbabawal ng Department of Health ang paninigarilyo lalo na sa mga pampublikong lugar dahil isa ang paninigarilyo sa dahilan ng pagkakaroon ng lung cancer. Ganito rin ang epekto sa mga second-hand smoker. Pwede silang magkasakit gaya ng lung cancer, coronary heart disease, stroke at iba't iba pang uri ng sakit. Kaya kung naninigarilyo ka sa mga pampublikong lugar, itigil mo na yan dahil nako, bawal ito.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Isa sa pinakamabilis na transportasyon ay ang motorsiklo at ito rin ang pinakamataas na naitatala na naaaksidente sa lansangan. Kaya naman napakahalaga ang pagsusuot ng helmet. Ano nga ba ang batas na nilalabag ng mga motorcycle rider na hindi nagsusuot ng helmet? Panoorin ang video na ito. Nagmomotorsiklo ka ng walang helmet? Nako! Bawal ito! Madalas mong maririnig sa mga rider ang katagang ride safe. Ngunit kahit gaano ka pa kaingat, kung wala ka namang helmet na suot, abay baliwala rin ito. Kung ayaw mo magsuot ng helmet dahil hindi komportable sa ulo, isiping mabuti ang kaya nitong gawin para sa kaligtasan mo. Ang hindi pagsusuot ng helmet ay labag sa Republic Act 10054 o ang Motorcycle Helmet Act of 2009. Binibigyang din dito ang seguridad ng mga driver at mga angkas nito mula sa lubhang pinsala na nakamamatay dulot ng mga aksidente. Ang sinumang mahuling lumabag ay pagmumultahin ng mula 1,000 hanggang 10,000 piso. Maaari ring kumpiskahin ang iyong lisensya kung paulit-ulit mo itong ginagawa. Tandaan na dapat mayroong ICC sticker ang iyong helmet na bibilhin. Kaibigan, huwag nang pasaway. Magsuot ka ng helmet, mapa long trip o short trip man yan, para hindi ka masabihan ng, "Nako! Bawal ito!"
Sa pagmumotorsiklo, dapat doble ingat. Parang isang paa mo na nga ika nga ang nakalubog sa hukay dahil sa peligrong hatid ng pagmumotor. Ayon sa Philippine Red Cross, 934 motorcycle incident ang kanilang naitala sa loob lamang ng kalahating taon ng 2023. Kaya pinayuhan ng PRC ang publiko na mag-ingat sa pagmumotor at laging magsuot ng helmet.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito! Dahil ang balita hindi tumitigil. Dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari. Dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita! Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat ng Pilipino. Aliw Broadcasting Corporation sa Metro at Mega Manila at buong bansa. Ito ang 882 DWIZ. Noon hanggang ngayon, 73 taon, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Isa ka ba sa mga pagod na pagod na pagod na pagod na sa trabaho? At dahil nga pagod ka na, naisipan mong mag-resign. Pero ito ang twist. Hinold ng employer mo ang sweldo mo ng 3 buwan. Alam nyo bang bawal ito? Panoorin ang video na ito. Nag-resign ka sa trabaho tapos hinold ng employer ang sweldo mo ng 3 buwan? Nako! Bawal ito! Hindi pwedeng i-hold ng employer ang sweldo nyo ng 3 buwan kahit pa nag-resign na kayo. Ayon sa Department of Labor and Employment Labor Advisory Number 6, obligado ang isang employer o kumpanya na ibigay ang sahod ng isang empleyado na nag-resign 30 days mula ng termination ng kanyang employment. Kasama dapat sa makukuha ng isang empleyado ang kanyang final pay, prorated 13th month pay, at mga hindi nagamit na service incentive slip.
At ang kanyang bond and tax credit kung mayroon pang natira. Dapat maibigay ito 30 days mula nang mag-resign ito o ma-terminate ang kanyang employment. Kaya malinaw na hindi maaring ma-hold ng 3 months ang sweldo ng isang nag-resign na empleyado. Bawal pasaway. Baka masabihan ka ng, "Nako! Bawal ito!" Iba't ibang dahilan ng mga empleyado kung bakit sila nagre-resign sa trabaho. Gaya na lang ng toxic na boss, toxic na katrabaho, o hindi na healthy ang work environment ng isang empleyado. Kaya naman kung i-hold pa ng employer ang kanilang sweldo, nako, kawawa naman ang pobreng obrero.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito!
Maraming kababaihan ang komportable sa pagsusuot ng short o maiikling damit. Yung iba naman, komportable sa balot na balot na pananamit. Pero talagang may makakasalubong silang bastos o makaka-experience ng paninipol o catcalling. Alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta dahil sa catcalling? Panoorin ang video na ito. Sinipulan at binastos ka sa kalye? Nako! Bawal ito! Naranasan nyo na ba ang catcalling, wolf whistling o ang masipulan sa kalye ng mga tambay? Nako! Maaari silang managot sa ilalim ng Republic Act 11313 o ang Anti-Bastos Law. Sa nasabing batas, isang krimen at ipinagbabawal ang catcalling, manipol o mambastos ng kapwa kasi maituturing itong gender-based sexual harassment. Kapag nahatulan na may sala o lumabag sa nasabing batas, maaaring mag-community service o makulong hanggang 30 days at magmulta ng hanggang 30,000 pesos. Kaya iwasan ang catcalling, manipol o mambastos ng kapwa sa kalsada. Keep it to yourself na lang kung ayaw mong masabihan ng, "Nako! Bawal ito!" Respeto! Yan ang dapat pairalin ng lahat. Maraming mga Pinay ang talagang naggagandahan pero wag naman umabot sana sa bastusan. Sige ka, pwede kang makulong at magmulta.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku, bawal ito! Mga balitang scoop exclusive! Mga balitang nangyayari pa at gusto mong malaman kung ano na ang latest scoop. Mga balitang hindi mo dapat bitawan at kailangan ng tutok. Mababalitaan lahat, hagip lahat sa DWIZ News Scoop! Naka-live sa Aliw 23 Free TV. Naka-live din sa DWIZ News. Naka-live din online. DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Samahan ang buong puwersa ng DWIZ News and Research Team sa paggalugad sa buong bansa at buong mundo ng balita at impormasyon. DWIZ News Scoop! Maki-Scoop 4 p.m. Monday to Friday. Kasama si Dennis Antenor Jr. DWIZ News Scoop! Bahagi pa rin ng inaabangan tuwing hapon sa DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Nako, naranasan mo na bang masungitan sa inyong city hall o sa inyong munisipyo ng mga empleyado ng gobyerno? Alam nyo bang pwede silang matanggal sa serbisyo dahil sa pagsusungit? O kapit ng mahigpit mga lingkod bayan? Panoorin ang video na ito. Masungit na government employees? Nako! Bawal ito! Hindi na bago sa atin ang tanong na required bang maging masungit kapag nagtatrabaho sa gobyerno? At marahil isa ka sa mga nakaranas na masungitan ng mga ito. Yung tipong magtatanong ka lang naman pero parang may ginawa kang masama na parang kasalanan mo pa dahil nagtanong ka. Alam nyo bang bawal ang masungit na empleyado sa gobyerno? Ang Anti-Red Tape Authority o ARTA ay nagbabala sa mga empleyado ng gobyerno na laging nakasimangot at laging galit kapag tinatanong lang naman. Sa madaling salita, unapproachable government employees. Ayon sa ARTA, ang mga opisyal at empleyado ng gobyerno na mairereklamo dahil sa hindi pagbibigay ng tamang serbisyo ay maaaring masuspindi or worse, matanggal sa kanyang katungkulan. Kaya para sa mga empleyado ng ahensya ng gobyerno, matutong rumespeto. Ngiti-ngiti rin pag may time. Ang personal na problema, huwag ibuntong sa mga tao para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito." Yon! Malinaw ba? Malinaw? Bawal ang masungit na empleyado ng gobyerno. Ang totoong lingkod bayan, willing at masayang nagseserbisyo sa publiko. Kaya yung mga nakasimangot na empleyado ng gobyerno, nako, bawal ito.
Ayan, may dagdag alam ka na sa hindi pwedeng gawin kasi nga may parusa sa batas yan. NBI. Naku! Bawal ito!
At yan ang mga bagay na dapat alam mo at mga bagay na hindi dapat gawin. Sundin ang nararapat at huwag gawin ang mga ipinagbabawal. Magugulat ka na lang dahil sa simpleng pagkakamali, may katumbas palang kaparusahan. Mahalagang alam mo ang tama dahil iba na ang may alam sa batas. Ako po si Angelo Baiño, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Hanggang sa susunod na linggo dito sa NBI, Nako, Bawal Ito.
Alamin ang mga bawal. Alamin ang mga hindi pwedeng gawin dahil bawal sa batas. Panoorin, pakinggan at i-follow ang programang tututok sa mga dapat alam mo na. Dapat matagal na. Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang DWIZ NBI. Naku, Bawal Ito! Kasama si Angelo Baiño. Malalaman ang mga hindi talaga pwedeng gawin kasi nga may parusang katapat yan. Yan ang isa sa mga dapat mong abangan. Ang parusa. Live sa DWIZ. Live din sa Free TV, Aliw 23 at digital accounts ng DWIZ, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Tutok na sa NBI. Naku, Bawal Ito!